Mapagpalang araw mga kapighters, welcome back to my YouTube channel. Marami kasing nagtatanong sa akin, ano ba ang purpose, bakit lalagyan pa ng polyethylene plastic sheet ang ating bubuhusan, lalong-lalo na dito sa bubuhusan na SOG, slab on grade. Ganito kasi yan mga kapighters. For today's video, ating isi-share sa inyo kung ano ang purpose nito. Ang purpose nito mga kapighters is moisture barrier. Yan ang purpose niyan. Bakit maglagay tayo ng polyethylene sheet dito sa ating bubuhusan, lalong-lalo na dito sa SOG. Karamihan makikita natin maglagay tayo ng polyethylene plastic sheet dito sa SOG. Lalong-lalo na pag ang area natin ay matubig. Katulad dito sa aming ginagawa, matubig yan. At may tinatawag tayo na capillary action at water seeks its own level. Kung baga, sa ilalim sa lupa natin ay may stock na yan na tubig. Pag umuulan ng malakas, ang tubig ay aapaw yan. Yan yung tinatawag na capillary action at water seeks its own level. Bali, tumataas ang level sa tubig. At kung hindi tayo maglagay ng plastic dyan, maaring ang moisture nito ay papasok sa ating konkreto, sa ating slab. At yun ang dahilan kung bakit pumuputok yung ating bakal at pagbabasa sa ating flooring. Kung mapansin natin, may mga flooring na kahit hindi maulan ay nagbabasa siya dahil yan sa walang nilagay na plastic polyethylene sheet, yung walang barrier yung ating konkreto. Napaka-importante yan mga kapighters ang paglagay ng plastic, lalong-lalo na dito sa slab on grade, para protektahan ang ating konkreto na hindi madaling masira o hindi madaling matuyo. At isa pa, pagbuhos natin yung konkreto natin, yung buhos natin hindi madaling matuyuan. Kibali, dahan-dahan siya matuyo dahil hindi tumatagas agad ang tubig sa lupa dahil nahaharangan siya sa ating plastic. Yon ang pinaka-importante yan mga kapighters. At isa pa, pag magbasa yung ating flooring at maglagay tayo ng tiles, yun ang dahilan kung bakit magbitak-bitak ang ating tiles, matuklap yung tiles natin. Sa overlapping na naman sa ating polyethylene sheet, may standard tayo na 20 to 25 cm yung overlapping niya. Ayan mga kapighters. Dito mga kapighters, katatapos lang namin mag-install ng polyethylene plastic sheet. Pero makikita naman natin yan, ang dami na ng tubig. Yan yung moist niya nga galing sa ilalim ng lupa. Kaya importante maglagay tayo ng moisture barrier.
Ito ang polyethylene plastic sheet. Yan ang pinaka-purpose niyan mga ka-fighters, para yung ating konkreto na slab ay manatiling matibay at hindi masira. Pagkatapos namin pag-install dyan, nag-reinforcement na kami dyan. Kibali, bubuhusan namin yan mamaya. Protector po yan sa ating bakal para ang bakal natin hindi madaling masira, dahil kung mabasa yan, mapasukan ng tubig ang ating konkreto, ang kabilyada natin or ang steel bar natin dyan madaling makalawang. Pag kumalawang na ang ating mga kabilya dyan, maaring masira ang ating konkreto kasi puputok yan yung konkreto natin.
So, that's all our topic ngayon mga ka-fighters. Hanggang dito lang muna yung ating video ngayon. Sana may natutunan kayo kanting kaalaman ano o ano ang gamit sa ating polyethylene sheet. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye.